Jack, gising na. Suso ang napapanaginipan, tulis ng uso, oh. <laughs>
Huwag kang makikipagbungguan, ha? Sige.
O, eto.
Ano to?
Ay, naku, Day. Umpisahan mo na magbilang at umagahin tayo. Hmm?
Mabuti na lang hindi ko nagastos tong mga barya ko, kundi wala akong babayad sa ladies drink ko. Eto.
Jack, gising na. Mahuli ka. Ba? <laughs> Nananaginip yata ito, anak ko, ah. Naku, ah. Suso ang napapanaginipan, tulis ng uso, oh. <laughs> Hoy, gising na. Mahuli ka sa pasada mo. Ano ba? Oh, Jack! Ano ba? Bangon na.
Tay naman, ginising niyo na naman ako eh. Kinakasal na kami ni Angelo eh. Nahalikan na niya ako eh.
Nanaginip ka na naman dyan sa lalaking yan. Ano, niniwan ka na? Sana, ano? Nasa Europa, nagpakasal sa isang babae. Pambihira ka. Kalimutan mo na yung lalaking yan. Walang mangyayari sa'yo.
Pinag-aaralan ko naman yung kalimutan eh. Kaso, mahal ko talaga.
Pwes itapon mo yung pagmamahal na yan, ano? Babaero yan eh. Ano ka? Gusto mo bang magdusa ka? Maghirap ka? Gusto mo maging martir? Di ka ba naawa sa sarili mo?
Sa bagay.
Tama ako. Pakinggan mo ako.
Oh, tama ho kayo, Dad.
Tatay mo ako.
Hayaan niyo ho, magmula ho ngayon yung pagpapasada ko na lang ho ng jeep ang asikasuhin ko.
Dapat.
Kawawa naman ho, anak ko. Napakabait na anak. Sana ho lumigaya siya balang araw.
Desal at margarina. Yan naman ho araw-araw eh.
Ah, hindi. Iniba ko lang ngayon. Hindi na pandesal at margarina.
Ano?
Ginawa ko ng margarina pandesal.
Eh, yun din ho yun eh. <laughs> Dad talaga.
Ah, ganun ba?
Yan yun. Balang araw ho, giginhawa rin tayo.
Ate!
Sana nga, anak.
Daddy! Daddy! Good morning, Manila!
Anak.
Hello, ate!
Che! Suot mo na naman yung malas mong damit na pantulog na yan. Hindi ka ba niya? Takbo mo! Takbo mo!
Oo.
Kung kailan ka ba magiging lalaki?
Hilario, pwede ba kaya tayo minamalas eh? Dahil sa patuloy mong pagtalikod sa pagkalalaki mo.
Eh, ano magagawa natin? Talagang hindi pwede.
Anong hindi pwede? Teka, makailan lamang pinakita mo pagkalalaki mo nung sagipin mo ang ate mo at saka si Angelo sa mga kidnapper.
Talaga, tuwan-tuwa na nga ako at machong-macho ka na eh. Ngayon, balik bakla ka na naman.
Hmm, nagsalita, nagsalita. Eh, bakit ikaw? Porke nilayasan ka lang ni Angelo eh, nagbalik tomboy ka naman.
Hoy, hindi ako tomboy ha. Ganito lang itsura ko dahil sa pagmamaneho ko. Pero babae ako ha, one hundred percent. Ayoko na lang ma-inlove-inlove pa uli. Ayoko na.
Pwes, ako gusto ko pa. I cannot help it. Whether you like it or not, I'm a woman trapped in a man's body.
Sado, sa drama ka pa.
Tao po! Tao po!
Sino ba naman yung kumakatok na yan? Ang lakas naman makakatok. Sino ba yan?
Ako, eh, boses na laki. Baka makita yung beauty ko pa.
Yan, yan kapatid mo yan, dyan ako. Sa sa konsumisyon!
Dad, yan yun na ho. Yan yun na ho. Nandyan na! Ano ba? Baka naman sirain mo na itong pintuan namin. Bakit ba?
Kaya tatay, may telegrama dito kay Mang Ambrosio, biglang awa.
Ako si Ambrosio, bakit?
Telegrama ho, Dad.
Kayo ba? Pakipirmahan niyo muna ho ito.
Dad, saan galing yung telegrama?
Galing States, San Diego, California. Sige.
California. Sige, salamat.
Salamat.
Eh,
May kakilala ba kayong tiga San Diego, Dad?
ako, wala ako na. Ikaw na magbukas, oh, para malaman natin.
Mister Ambrosio Biglang Awa, I regret to inform you that your brother Anastasio died last September seventh.
Si Kuya! Namatay si Kuya! Matay!
Dad, Dad.
Himata, oy!
O- okay lang ho, okay lang.
Pumatay!
Dad! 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 Daddy! Hilario! Daddy! Daddy, gising, Dad! Dad! Hilario, ano ba?
Bakit ba?
Dad! Halika dito! Ah! Daddy, oh! Daddy!
Daddy! Ano nangyari na, Daddy?
Daddy!
Daddy, huwag kayo, huwag niyo kami iiwan, Daddy.
Dad!
Daddy, huwag kayo mamatay, huwag niyo kami iiwan dito.
Tumigil ka nga! Huwag ka magskandalo! Hindi, Daddy, namatay yung kapatid niya, si Chutasyo!
Si, sino Chutasyo, Daddy?
Dad! Daddy!
Ah,
Daddy!
Daddy, sino Chutasyo?
Daddy! Daddy!
ah, ah. Kapatid ko, kawawa naman. Tasyo! Si Tasyo! Tatlumpung taong hindi kami nagkita. Pumunta siya sa state. Hindi man lang kami nagkasulatan. Akala ng lola mo, patay na siya. Pala buhay pa.
Eh, hindi na ho buhay, Daddy. Patay na ho.
Hindi nga ibig ko sabihin eh. Kala namin patay na siya noon. Yung pala ngayon lang namatay.
Eh, eh, eh sino nga nagpadala ng telegra... Tel telegrama nga pala. Hindi na tuloy natin natuloy basahin.
Kaya na lang magkapatid ang bumasa. Puputok ang dibdib ko. Sasabog!
Dad.
Sasabog! Sasabog!
Naku, Dad! Galing pala ho ito sa abogado ni Chutasyo. Eh, kay, kayo daw ho at saka, at saka, at saka kami daw ho mga anak niyo. Tagapagmana ng kayamanan naiwan ni Chutasyo. <laughs>
Ha?
Hilario! Mayaman na tayo! Dad! Siguro talagang mayaman si Chutasyo, no? Kasi pinapupunta daw niya, miski na sino sa ating tatlo, dun sa Amerika para daw kunin yung pinamana niyang iniwan sa atin.
Mga anak, mga anak, sandali lang. Alam naman ninyo hindi ako pwede sumakay ng eroplano, madidisgrasya lang ako. Alam mo, may sakit ako sa puso. Kung meron man dapat lumakad, kayong magkapatid ang pumunta sa Amerika. Ay, nako.
Mayaman tayo.
Salamat sa Diyos at pinakinggan din niya ako. Ngayon, matatapos na aking paghihirap. Ikaw din, anak, hindi ka na magmamaneho ng jeep. Kapag nakuha ninyo ang kayamanang ipamamana sa atin ng tsutasyon ninyo sa akin.
Alam ko, eh di kailangan bumili na tayo mga bagong damit kasi sasalubungin natin yung, yung malamig, yung winter time. At saka kailangan magpa-reserve na tayo sa
Mayaman na tayo.
Ano ba?
eroplano. At saka, kailangan, kailangan marami tayo.
Huwag mo akong papakin!
Ay, naku, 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 Dad, teka.
Bakit?
Eh, eh, paano ho kami pupuntang Amerika ni Hilario eh? Wala ho kaming pang pamasahe.
Ay?
Oo nga, ano.
Nako.
Oh, Jackie Lo. Upo.
Gandang umaga po.
Upo. Upo, iha. Hmm.
Eh, eto nung papeles nung jeep.
Hmm. Ah, aber, aber, aber. Eh, Jackie Lo, eh, siguro naman eh, hindi ko pwede bayarin kasi laki nang ihinulog mo sa akin, ha? May depreciation na yan. May depreciation. Tandaan mo, katakot-takot mo nang ginamit yan, ha? At saka kumita ka na, iha, ha? <laughs> Ay, siguro lagay natin mga, mga twenty percent. Bawasan ko dun sa jeep, ha? twenty percent lang.
Eh di, si- sige ho, kayo hong bahala. Kung yun lang hong dapat mapunta sa akin eh, di sige ho. Kailangan, kailangan ko lang ho kasi pamasahe ho naming magkapatid. Eh,
Aha! Bueno, iha, bukas na bukas, handa ang cheque mo. Kunin mo rito, ibibigay ko sa'yo.
salamat ho.
Huwag kang mag-alala, alagaan ko yun.
Oho, salamat ho.
Ay, teka, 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 teka. Iiwan mo yung jeep, ha? Ngayon, ha? Iiwan mo na dyan, ha?
Oho, salamat ho.
Ah. <laughs> O, sige, ha? <laughs> Ah. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Paano? Iwanan muna kita dito, ha? Bibili na lang kita ulit pag, pag nakuha na namin yung mana namin. Huwag kang makikipagbungguan, ha? Sige.
Magandang umaga.
Ah, magandang umaga naman.
Meron ho kami rito rin ako. Mga lumang damit.
Ah,
Tingnan ninyo at baka sakaling magustuhan ninyo.
sige.
Eh, oh.
Oh. Ay, ano?
Ay.
Dad naman.
Eh, hindi ho.
Hindi kami bibili niyan.
Hindi ho kasali. Napasabit lang ho sa mga ibang
Second hand.
Ah, ganon.
damit. Oh! Ito yung alkasya ko. Yung martilyo dyan.
Ito. Dad, ano sa tingin niyo? Kasya na kaya itong pera natin?
Nako, ewan ko. Yeah. Sa tingin ko eh.
Ano? Tingin ko hindi magkakasya yan.
Naku. Paano ba? Uy, teka, Dad. Uy, Lario, di ba meron ka pang alkansyang naitatabi yung nandun sa aparador mo?
Ha?
Dad, yung korteng
Naku.
Ah, yung granada!
Granada. Oo.
Oo nga pala, teka, sandali, kukunin ko.
Tay, tay, huwag niyo naman pakialaman na yun. Tay, ate naman, kaya pakialaman naman yun. Eh, matagal ko naman iniipon na yun, eh, sampung taon. Tsaka tigigis lang naman, hindi naman makakatulong yung ate.
Ano ka ba?
Ay, ang dami naman ito na eh.
Ano ka ba? Ang damot-damot naman ito. Eh ako nga eh, nagbenta na ako ng jeep. Nagbenta pa ako ng mga damit. Nagbiyak pa ako ng mga alkansya ko. Wala akong angal.
Oh, ito, ito. Ito, ito, oh.
Ay, tayo naman akin na yun. Huwag niyo naman korting barya lang na nag-iinteres sa inyo pa eh.
Bitawan mo, ano ba?
Hoy! Hoy! Hindi pa nag-iinteresan yan, ha? Sige na nga, Daddy. Bigyan niyo na nga sa kanya yan. Damot-damot ito.
Ikaw mas pa yan, tinataktak mo. Hindi, yan, sa sa panganga, sumabog sana sa mo!
O, sige, kainin mo. Lunukin mo. Lununin mo.
Sampung taon, ni dilis, hindi kayang bilhin yan. Go!
Kit lang kayo.
Hayaan niyo na, Daddy. Sa tingin ko naman ho, eh, kasya na itong pera natin pambili ng dalawang ticket papuntang Amerika.
Ito, dapat iwanan sa...
Kulang pa to ah.
Hindi, meron pa. Lario? Lario?
Jillian, ano ba? Naman si ate, oh.
Oh, Jillian! Sige, sige. Takal na.
Sandali, ah.
Sandali, ah.
Oh, eto.
Ano to?
Ay, naku, Day. Umpisahan mo na magbilang at umagahin tayo. Hmm?
Yak! Kayo na sana bahalang magpasalamat sa aking Kuya Tasyo. Doon sa kayamanan ipinagkaloob niya sa atin. <laughs> Ha?
Dad, paano naman ho namin magagawa Paano nga ho namin magagawa yun?
Kumusta, kumusta mo na lang ako?
Hindi ba ho patay na ho si Chotasio?
Aba, oo nga pala, no?
Opo.
Tingnan mo nga naman.
Oho.
Ha? Pero hindi bali, doon na lamang sa kanyang abogado kayo magpasalamat. Doon sa mga kayamanan tinanggap natin.
Mm-mm. Eh, sana nga ho, Dad, makasama kayo sa amin eh.
Sana nga. Pero ano magagawa ko? Alam naman ninyong may sakit ako, bawal sa akin ang eroplano. Hindi bale, basta pagkakuha niyo ng pera, umuwi na kayo. Umuwi na kayo kagad.
Siyempre ho.
Eh, eh,
Dad, mag-iingat ho kayo habang wala kami ho.
eh,
Inumin niyo ho yung gamot niyo.
Dad, kami na ho yata yun. Tuloy na ho kami.
Eh, Dad, maliligo ho kayo pag wala na ho kami, ha? Baka naman pag wala na ho kami maghihilod sa inyo, eh. Papunas-punas na lang kayo. Siguraduhin nyo, ha?
Ikaw, mag-iingat ka. Huwag kang babarkada sa mga Amerikanong bakla. Baka ka magkaroon ng AIDS.
Ano?
Yung sakit.
Eh, AIDS ho, hindi ho.
Ah. Aha.
Okay. Uh, ingat-ingat kayo.
Huwag na ho kayong umiyak, Dad.
Thank you.
Oh, sige na. Mm.
Eh, Dad, kami na lang ho ata. Sige ho, baka humahuli pa kami.
Dad?
Oh, pare. Your bag, sir. Your bags, ma'am.
Mag-ingat kayo. Bye!
Dad! Babu!
Thank you very much, ma'am. Have a nice trip.
Excuse me, sir. Are you feeling okay? Do you want to have some water or juice, sir?
Um, meron ba kayong ladies drink? Um, para mawala tong nervyos ko.
Um, Yes, sir, but we do charge an extra amount for that.
Uh, oh, sige, sige. Um, marami naman akong barya eh.
Okay, if you'll just wait for a while.
Okay, thank you.
Okay.
Ay, nako. Mabuti na lang hindi ko nagastos tong mga barya ko, kundi wala akong babayad sa ladies drink ko. Eto.
Anong nangyayari dito?
Don't panic. Stay calm.
Ay! Ay! Sandali lang! Sandali lang mga kaibigan! Sandali lang! Hindi ho Granada ito. Alkansya lang ho ito eh. Oh, tingnan nyo!
Ano pinagagagawa mo, iskandalo?
Alkansya lang ho! Alkansya!
Kasi hindi ko ah.
Mamang ano?
Ah, laruan lang ho ito. Huwag kayong matakot. Sige, magsibalik na kayo sa upuan ninyo. Please go back to your seats and don't panic. And I'm uh, sorry for the
Please go back to your seats now.
Sa susunod, huwag ka magdadala ng ganito sa eroplano, ah.
Hmm. Akin yan. Hmm. Plato. Malay ko.
Ah, ate, ate. Ah, sandali lang ako, ha.
Uy, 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 saan ka pupunta?
Dito lang, sandali lang.
Ano ba gagawin mo dyan?
Sandali lang ako, ate. It's very necessary. Diyan ka lang.
Hmm. Where'd you come from?
Hello.
Hmm?
Tara.
Hello?
Ate!
Hilario?
Ganda ba?
Bakit ganyan ang... Saan mo kinuha yan?
Aba, baon ko.
Eh, bakit nagdala ka niyan dito?
Eh, paano dito lang ako paglalandi ng husto, no?
Yan nasa utak mo. Halika na nga.
Tara na, no? Ay!
Oh.
Ah, are, are you Jack and Jill?
O, opo.
Ah, ah, ako si at Attorney De La Cruz, attorney ni Chutasio nyo.
Ah, kayo ba?
Oo, kanina ko pa kayo hinihintay eh. Welcome to San Diego.
Salamat po.
Hello.
Hi.
Ah, kukunin lang natin yung maleta ninyo. Pagkatapos, ihatid ko na kayo sa bahay ng Chutasio nyo.
Oho, salamat ho.
Eto ho.
Tayo?
Ah.